Ganito pala mga ka-farmers yung diskarte sa uh, pagtanim ng mga punla or uh, buto ng gulay sa <clears throat> uh, lupang tuyo pa po mga farmers, no. So itong area ko, <clears throat> bali inulan lang lang po ito ng dalawang beses, tapos sabay ko po uh, pinaararo sa uh, traktor, uh, pinarestilyo ko po. At sa pagdating po ng paggawa ko ng plat ay hindi na po umulan, no. So ibig sabihin tuyo na po yung lupa. So hanggang sa pagtabon ko po ng plastic mulch, tuyo na po yung lupa. So ngayon, uh, hindi po natin ito matatamnan dahil nga po ay sobrang tuyo. So kapag maghintay pa po tayo ng tag-ulan, so madidelay tayo mga ka-farmers. So ganito yung ginagawa ko, uh, binabasa ko po ng mabuti hanggang sa <clears throat> uh, hanggang sa ilalim ay mabasa. So bago ito tamnan mga ka-farmers ng seeds or punla. So ayan, kung mapapansin natin yung uh, aking sitaw. Ayan, tumubo na po sila mga ka-farmers. So, so maganda na po yung tubo nila. So yung variety po niyan ay uh, Galante F one. So mga ilang plat lang po yan. Tapos yung sunod naman ay ampalaya. So magkarugtong po yung uh, sitaw at saka ampalaya. Tapos yung dinidiligan ko po ito ngayon mga ka-farmers, ito po yung aking tatamnan ng uh, pipino. Ayan. So ganyan lang po. So uh, basahin lang po natin ng uh, mabuti. So mapapansin natin mga farmers, so uh, tuyong-tuyo po yung lupa kasi kapag uh, basa po yung baba niyan, so umapaw na po sana yung tubig. Ayan, dahil sa sobrang tuyo, kailangan natin basahin ng mabuti. So, dahil nga po kung tatamnan natin kaagad ito ng buto, dilig-diligan lang po ng tabo-tabo, hindi po maagad tutubo yung binhi natin or yung punla, so mamamatay pa rin dahil uh, ay yung lupa sa ibaba niya ay tuyo. So yung usbong ng init sa plastic po natin, mapupunta lang po sa tanim natin, kaya mamamatay pa rin yun. So kailangan uh, basahin po ng mabuti. Kung malakas naman po mga ka-farmers yung supply natin ng tubig, so pwede naman natin ito patubigan. So bali dyan po dadaan yung tubig sa kanal niya. So ma-absorb na po yan ng kanyang plat yung tubig. So dahil po sa akin dito ay short po yung supply ko po ng tubig, dahil dilig-dilig lang din po ito. So itong hose na gamit ko po ay number one po ito, size one. Tapos yung pinadugtungan ko po ay size two. So size two. So ando naman po yung pinagkukunan ko ng tubig sa water pump na yan. Ayan, pinagdugtong ko lang po yung uh, hose na to. Kaya uh, medyo matagal-tagal po maubos yung supply ng tubig dun sa balon dahil uh, maliit na po yung pagdating dito sa dulo. So yan lang po mga ka-farmers. Oh. So kinabukasan, uh, pwede na po akong magtanim dito ng seeds or punla dahil uh, <laughs> so kung ngayon na kasi natin ito maitatanim mga farmers, medyo maputik siya, no. So bukas na ng umaga, bukas ko na po ito tataniman. So pipino yung itatanim natin. Yan.
So mapapansin natin yung mga farmers, sobrang tuyo yung lupa oh. So medyo malapit na rin po dito ngayon yung tag-ulan sa amin. Uh, April na po ngayon. So pagka May, uh, first week of May, second week, siguro makakatikim na tayo ng paulan-ulan ng konti. Pagka June, yan na po. Uh, hanggang ano na yan, hanggang November na po yung ulan-ulan. So hindi naman na sin tuloy-tuloy, no. Uh, may mga time din po na ano, may araw din po na sisikat po yung araw. Minsan nga po yan, uh, buwan po ng August dito sa amin ay umaaraw. So yan po yung talong ko na ano, uh, yung matandang talong ko na uh, hindi ko na po yan inalagaan. So nung pag-ulan, so pinaka, pina, inabunuhan ko po yan ng sixteen twenty. So kaya lang uh, hindi na po naulanan ulit. So ito lang po yung isa kong area na inaalagaan ko po. Oh. Ayan, yan po yung pinipitasan ko. So bagong trim po yan. Tsaka doon sa may kabila, so hindi na uh, malapit sa kubo ko, ay nag-uumpisa na rin po ako doon mga farmers sa magplat ng tataniman ng sili labuyo at saka sili panigang. So yung huli na po yung talong kasi malilit pa po yung aking mga punla doon. Uh, siguro makakapagtanim ako mga first week of May na po. So nire-ready ko lang po yung uh, mga plat. Tsaka inu una, inuna ko lang po itong mga uh, ampalaya, sitaw at saka pipino dahil uh, so kailangan natin itong kasi mga farmers, no, uh, mag-install tayo ng balag, yung kanilang mga trellis, kaya ito yung una ko. So kaya sa ngayon pa lang kahit tuyo yung lupa, so tatanim na ako. So ganito na lang yung diskarte na ginagawa ko mga farmers. So, so binabasa muna yung lupa.